Ayan guys, samahan niyo ako magluto ng adobong pata. So ayan guys, pinakuluan ko na siya. Hugasan ko. Para malinis yung ano natin, yung adobong pata natin. Kailangan muna natin pakuluan siya ng para matanggal yung mga ano, yung bula niya na maitim. Para yung adobo natin, yung ano niya, tubig is clear. So, ayan, hugasan muna natin guys. So, ayan, umpisa na natin magluto. Yung pot natin is ano na, init na. Lagyan natin ng mantika, tapos maraming bawang. Hindi ko na tinanggalan ng balat kasi para maganda yung ano niya. Ayan. Gisa natin yung bawang. Ayan. So, ayan, naano ko na yung bawang. Lagyan natin yung sibuyas. Maglagay din tayo ng dahon ng laurel. Ayan. Lagyan natin. Ayan. Takpan natin na naman. So, ayan. So, naglagay na rin pala ako ng paminta. So, ilagay na natin yung baboy natin. Ayan. Yan yung hinugasan kong baboy kanina na pinakuluan ko muna. Ayan. Ayan.
So, kita-kits guys mamaya. Pakuluan muna natin siya ng around 1 hour. Para lagay ko ng konting tubig para lumambot siya. Pangpalambot. So, lagyan natin ng konting tubig para hindi masunog. Konti lang. Tapos takpan natin. So, ayan nga guys. Continuous. Ano na, hindi ko napakita sa inyo kung lumambot na siya. Ano. So, nilagay ko na nga yung patatas, tas carrot. So, malambot na siya guys. Naghiwalay na yung laman niya, oh. Ayan, oh. So, ayan, naglagay na ako ng tubig na konti kasi medyo nasunog siya. Tapos maglagay tayo ng soy sauce. Ayan, guys. Tapos maglagay din tayo ng oyster sauce, guys. Haluin natin. So, lutuin siya natin ng ano, mga 30 minutes. Takpan na muna natin. Ayan. So, ayan, check na natin yung niluluto natin. Naglagay pala ako ng bell pepper, guys. Ayan. So, ayan, maglalagay ako ng Magic Sarap. Takpan natin, guys.